Hello guys, ako pala ang messman dito sa barko, cargo. Kung ako ay napapanood ninyo, maraming salamat dahil gusto ko nga talaga mag-share dito. Sana suportahan niyo ako guys, isubs- ipa- isubscribe niyo rin ako para marami kayong malaman at manotify ko kayo sa aking ginagawa. Kasi ito talaga yung aking duties, no? Charan! Siyempre ganyan talaga ako mag-mop kasi nga ah, three times a week, winawash talaga yan. Pero pagkatapos naman ng isang araw, kailangan i-mop mo siya. Ganyan talaga ang trabaho ng galley. Kailangan talaga tiyaga-tiyaga lang. O, o ikaw, kung nakapag-apply ka na ba, kung hindi ka pa natatanggap, panoorin mo pala yung mga aking mga videos para magkaroon ka ng mga idea. Kaya sana supportahan mo tong aking vlog para marami kang manotify at mapanood mo ang aking susunod na ipopost. Maraming maraming salamat sa iyo. Thank you! Mwah.